Aries, ang pag-ibig na iyong pinapahalagahan ay nagbibigay sigla sa iyong araw. Ang kasiyahang dulot nito ay nagiging lakas mo sa lahat ng pagsubok. Para sa two-digit number ay number six at number fourteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number thirteen, number eleven, number nine, number twenty-seven, number thirty-five, at number sixteen. Taurus. Sa tunay na pagmamahal, nakikita mo ang ganda ng buhay. Ang simpleng oras na kasama ang mahal ay sapat upang maging masaya. Para sa two-digit number ay number eight at number seventeen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty-five, number twelve, number eighteen, number five, number thirty-one, at number twenty-three. Gemini. Ang pag-ibig ay parang hangin na nagbibigay ginhawa at kalayaan. Kapag masaya ang puso, mas maliwanag ang pananaw sa kinabukasan. Para sa two-digit number ay number nine at number sixteen. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number six, number fifteen, number twenty-two, number thirty, number thirty-seven, at number forty-nine. Cancer. Ang pagmamahal na natatanggap at naibibigay mo ay pundasyon ng iyong kasiyahan. Sa pusong puno ng malasakit, naroon ang tunay na ligaya. Para sa two-digit number ay number seven at number eighteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-eight, number thirteen, number twenty-one, number nine, number thirty-six, at number eleven. Leo, ang pag-ibig ay nagbibigay sa iyo ng tapang at saya. Kapag kasama mo ang mahal, ang bawat sandali ay nagiging espesyal. Para sa two-digit number ay number ten at number nineteen. Para sa three-digit number ay number four, number seven, at number eight. Para sa six-number lotto ay number two, number fourteen, number twenty-three, number twenty-eight, number thirty-five, at number forty-three.
Virgo, ang kasiyahan ng buhay ay nagmumula sa tunay na pagmamahal. Sa bawat alaga at pag-unawa, mas nagiging matibay ang iyong ugnayan. Para sa two-digit number ay number twelve at number twenty. Para sa three-digit number ay number three, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-seven, number sixteen, number twenty-four, number thirty, number thirty-three, at number ten. Libra, sa balanse ng pag-ibig, natatagpuan mo ang tunay na ligaya. Ang pagkakaunawaan ay nagiging susi ng masayang buhay. Para sa two-digit number ay number eleven at number seventeen. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number nineteen, number fifteen, number two, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty-five. Scorpio, ang matinding damdamin ng pag-ibig ay nagbibigay kulay sa iyong buhay. Kapag may kasamang tapat na puso, tunay na saya ang iyong madarama. Para sa two-digit number ay number thirteen at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number four, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number six, number eleven, number nineteen, number twenty-five, number thirty-two, at number forty. Sagittarius, ang pag-ibig ay parang paglalakbay na puno ng kasiyahan. Ang bawat araw ay nagiging mas makulay kapag naroon ang taong mahal mo. Para sa two-digit number ay number fifteen at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty-eight, number twelve, number ten, number twenty-six, number thirty-eight, at number twenty-nine. Capricorn, ang tunay na kaligayahan sa pag-ibig ay nakasalalay sa iyong katapatan at pagsisikap. Kapag pinapahalagahan mo ito, mas nagiging magaan ang lahat. Para sa two-digit number ay number fourteen at number twenty-three. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number eight. Para sa six-number lotto ay number seven, number thirteen, number nineteen, number twenty-eight, number thirty-four, at number forty-two.
Aquarius. Ang pagmamahal ay nagbibigay saya at inspirasyon sa iyong pag-iisip. Ang kaligayahan mo ay lumalago kapag ibinabahagi mo ito sa minamahal. Para sa two-digit number ay number sixteen at number twenty-four. Para sa three-digit number ay number three, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number ten, number fifteen, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-six, at number forty-two. Pisces, sa pusong puno ng pag-ibig, matatagpuan mo ang tunay na saya sa buhay. Ang bawat yakap at malasakit ay nagiging kayamanang hindi matutumbasan. Para sa two-digit number ay number eighteen at number twenty-five. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number eleven, number fourteen, number twenty-one, number thirty-nine, number thirty-five, at number seventeen.